Hello po mga kababayan, kumusta po kayo? So, uh, tuwa ni Trillanes, masaya si Trillanes, hindi uh, malaya pa, walang uh, ano, walang ano, walang um, warrant of arrest na inilabas ng Friday. At least mga kababayan, um, natanong na yung dapat tanungin, nadinig na yung dapat dinigin. Uh, at least uh, one step forward na po tayo. So, uh, ito po ay alam na natin lahat. Ito yung kanyang uh, kaso na no bail case na kudeta dito sa Makati uh, Regional Trial Court uh, Branch one forty-eight. So, natanong na sila, uh, mga tiga, mostly tiga D N D, Department of National Defense, si uh, Colonel Uh, Andrade, tinanong, uh, siya daw kasi ang nagbigay ng certificate, nag-issue ng certificate ni Trillanes, pero wala po talaga silang makita uh, ng kopya ng amnesty ni Trillanes. So ito pa, another from D N D, Attorney Norman Daanay or Daanoy, siya po ang Chief uh, Legal Counsel ng D N D. Uh, sinabi din niya, wala, may pinakita din sila, wala silang record ng anumang nangyari. Uh, walang uh, formal, walang record ng formal application ng amnesty, wala man lang uh, minute record ng meeting, wala man lang record ng deliberasyon. So anong nangyari? Paano nagbigayan ng amnesty ni wala? Kahit ba naman yung iyong uh, um, nag-notarize uh, ng application ng amnesty mo, wala din. So, anong nangyari? Anong ginawa nyo? Nagtawagan na lang sa telepono? Wala eh. Kahit notes, wala eh. Mga kababayan, imposible naman pong kahit sa deliberasyon walang kopya, sa notes wala man din. So, ano nangyari? Unless na kampante kayong walang makakaalam, kampante kayong tayo naman ang mga dilawan, tayo naman ang laging mananalo, at kung hindi man tayo manalo, uh, ipabagsak, agawin. Ganun po ba? Tatanong lang. Kasi parang, kumbaga, parang bin, na, ba, na ano na, eh, na, parang hindi na nasunod ang batas, mga kababayan. Kasi ano eh, kung wala na eh, wala man lang, wala man lang, ang ginugulo, nagugulo dahil walang parang puro kapabayaan ang ginawa ninyo. Puro kapabayaan. Wala kayong uh, respeto sa kasong yan. Imagine, napaka, napakagrabe po ng kasong ito. Kudeta, mutiny. Imagine that. Ginanyan nyo lang, parang binaliwala lang. Ni, ni isa sa inyo walang nagtabi ng kopya. Come on naman. Kung talagang sinunod ninyo ang proseso.
So yung mga kababayan, ano isa pa po, parang inaano ko, yung mga ibang nagbabalita ng tungkol dito sa nangyari, itong uh, pag-hearing nito, dito na sa, sa amnesty ni, ni Trillanes, binabalita nila parang talagang pinalalambot nila ang impact kay Trillanes. Uh, anong ibig kong sabihin yan? Pag nagbabalita sila mga kababayan, imbis na i-focus nila kay Trillanes, dahil si Trillanes lang ang, ang tinatanungan ng amnesty. Ito namang mga ba, nagbabalita ito, mga journalist ito, ito mga ano, isinasama yung mga ibang sundalo na nawalan din daw ng amnesty. Eh kayo na nga ang nagpapakita. Ano nangyari sa inyong amnesty? Bakit kayo sabay-sabay nawalan? Anong nangyari yun? Come on! Ano ba yun? Uh, coincidence? Lahat kayo nawalan? But anyway, sabihin na natin na nawala ng inyong ang amnesty. Nag, nag, nag ano kayo, sumunod kayo sa proseso, so nawala yung amnesty ninyo. Pero mga kababayan, sino po ba ang leader ng kudeta? Si Trillanes. Natural si Trillanes uunahin. How do you know kung anong gagawin dun sa iba? So wag niyo nang anuhin yun, wag niyo pakialaman yun. Itong si Trillanes ang hinahanapan ng amnesty. Siya ang nag-lead, siya ang leader. Ito po, pagbibigay ng lesson sa isang tao na nagli-lead na pabagsakin ang gobyerno. Binibigyan kayo ng lesson. So, eh, kahit na bibid, binigyan kayo ng lesson, ngayon, binigyan kayo ng amnesty, sabi ninyo nga. Sa bigat ng kasalanan ninyo, ah, binura, binura na ah, parang walang nangyari, nothing ever happened. Pero anong ginawa mo, Trillanes? Imbes na pasalamatan mo ah, ang pangalawang pagkakataon ng kalayaan mo't hindi ka nakakulong, hindi mo pinasalamatan. Para bang lumaki ang ulo mo, Mister Trillanes. Wala ka nang ginawa. Gusto mong magpatalsik lagi ng gobyerno. Ang balahura mong bibig kay Pangulo. Ha? Imbes na magtino ka, Mister Trillanes, lumaki yata ang ulo mo kasi para ka bang kung umasta ka, Mister Trillanes, ha, ay para kang you're above the law. No one can touch you. Yan po ang pinakita ninyo kasi hindi po ba, nagpaba, kung ano-ano nang si tinawag mo, kung ano-ano nang sinabi, kabalahuraan ng sinabi mo sa Pangulo, pati mga senador po, gina, binabastos niyo na rin. Hindi ba ilang senador ang binastos mo? Mga senador na tinawag mo lapdog. Hindi ba mga kababayan, anong nangyari sa iyo? Hindi ba ang amnesty, dapat nagtitino ka na? Dapat hindi ka na umuulit sa mga ginagawa mo. Hindi mo na inuulit magpabagsak ng gobyerno. But yet, hindi ka huminto, Mister Trillanes. Ikaw ang nag-draw ng atensyon sa sarili mo. So, wag mo pong pagbintangan si President Duterte na sinisingle out ka dahil kritika, Ikaw ay kritiko niya. Hindi po, ikaw ang nag-draw ng atensyon. Wala ka pong tigil kasing magpabagsak ng gobyerno. Wala ka po kasing tigil na kahahanap ng parang makakabaka mo sa pagpapatalsik sa kanya. Eh, naka, na, nag, kung nagtotoong nagka-amnesty ka na, dapat po in-appreciate po ninyo na binigyan ka ng amnesty. Kaya lang nga po, you're above the law, parang ganyan ka. Tingnan po ninyo yung mga kasama ninyo. Mister Trillanes, nangungupo pa ako sa'yo. Tingnan ninyo yung, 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 yung ibang kasama mo. Nagtitino at least. Wala kaming nakikitang sa kanilang nag, ah, nagbabarumbado at gusto na namang magpatalsik ng gobyerno. So, wag mong sisihin si Pangulo. Ikaw ang nagkumuha ng atensyon sa sarili mo. Nagtino ka na sana. Hinarap mo na lang sana ang iyong pamilya. Nag, naging senador ka na, naging P M I ka na, naging, naging maayos ang buhay mo. But then, not enough. You want some more. You want more power. Gusto mong ipasikatan ang mga tao. So, ayan, Mister Trillanes, harapin mo na lamang po yan. Kung ikaw ay maayos, maayos. Pasalamatan mo kung sakali man ikaw ay hindi ma- makulong, kung sakali man ma- talagang makita ang amnesty mo, ti, magpatino, magpakatino ka na, Mister Trillanes. Yan po mga kababayan, yun lang ang ibig ko pong sabihin sa inyo na ano, para bang kasi itong dilawan na to ha, masabi ko lang, mapangit ko lang, bakit parang ginagamit ninyo yung mga kriminal? Pinalabas ninyo si, uh, ano, si founder ng N P A, si Joma Sison, ginagamit ninyo, kasab, ano, kayong sinusuportahan. Yung ano, yung nanay ni Jim Paredes na kasama doon sa Light, Light of, uh, Fire Movement ba yun? Malaki din ang kinakaharap na kaso noon na naksintensyahan siya. Uh, ano ba yun? Maga, ma, talagang mabigat ang sentensya, pinalabas. Si Trillanes, mabigat ang sentensya, pinalabas. Ngayon, si Trillanes nagtatanggol sa inyo, mga dilawan kayo, Noynoy Aquino. Si Jesus, uh, si uh, Joma Sison nagtatanggol sa inyo, mga dilawan kayo. Si Jim Paredes nagtatanggol sa inyo, what? Dahil pinalabas niyo ang nanay niya. So, ang mga drug lords, nakundina niyo ba yan? Mga dilawan kayo? Hindi. Yung mga uh, drogista, sinong kinakampihan ninyo? Yung mga drogista. Yung pinatay ng mga drogista at yung, yung ginahasa, wala kayong pakialam. Walang human rights para doon. Ang human rights nandoon sa mga kriminal. Hindi po ba? By the way, maisingit ko lang, nasaan kayong mga human rights kayo? May lima pong namatay na mga P D E A agents sa Lanao del Sur. Nasaan kayo? May narinig kayo mga kababayan? Na uh, mga human rights nagsisigawan?
Naiimbestigahan, iimbestigahan sino ang bakit ganyan, bakit pinatay. Wala yata ako narinig unless na talagang uh, sa bagay yung computer ko uh, uh, hindi hindi uh, ina-update for the last uh, uh, several days. But anyway, um, wala. Yung po, balik tayo kay Trillanes. Talagang uh, ito, ang ano, um, one step forward again. Ihintay na lang po natin uh, ang ano ang uh, si uh, Judge uh, Soriano ay binigyan ng five days ang kabila na itong grupo ni Trillanes na magbigay ng uh, formal written exhibits at hihingian din po yung kabila. So pagka yung naibigay na nila yung kanilang kani kanilang hinihingi ng judge, saka lang uh, pag-aaralan ni uh, Judge Soriano, of course, uh, kung anong magiging desisyon niya. So ikaw, Trillanes, kung ano man, maging matino ka na. Huwag mo nang uh, anuhin, huwag ka nang, huwag ka nang lumaban, Mister Trillanes. Huwag na. Sa bagay, kung talagang may nangyari na sa pag-iisip mo, talagang hindi mo na makontrol ang pag-iisip mo, humingi ka ng tulong. O baka naman uh, talagang, talagang akala mo lang ay talagang hindi ka aabutin ng batas. So yun lamang po mga kababayan. Hintay na lang ulit tayo. Hindi natin alam kung gaano katagal didesisyonan ito ni uh, Judge Soriano. But then again, tuloy lang po ang ating paghihintay din. Tuloy po din po ang ating uh, pag-suporta uh, sa ating Pangulo. Uh, ganun kay B- din kay B B M at kay Attorney Glenn Chong para malinis ang eleksyon. Yun lamang po, and I uh, uh, nagpapasalamat po ako sa inyong time. I will see you again on my next uh, vlog. Thank you po.